Kapin sesenta y dos ka mga estudyante ang mabenepisyohan sa andang pag-eskwela halin sa mga ahensya kang gobyerno, pinaagi sa subsidiya nga igatugro kang International Organization for Migration, Overseas Worker Welfare Administration ukon O W A kag D S W D. Ang subsidiya nagalakip kang monthly allowance nga one thousand pesos kag five hundred pesos para sa mga miscellaneous fee kang eskwelahan.
Attendance sa eskwela, uh, minimum performance, no? Uh, na a-allow nyo ang I O M at O W A sumilip sa records nyo sa school, no? At i-inspect, no? Kung uh, tinataguyod nyo ang inyong obligation at nangangako ang mga magulang na hindi nyo po isusugal ang inyong is, uh, subsidy o iiba ang paggasta nito, no? At hindi nyo pagtatrabahuhin ang inyong anak in such a way na makakasagabal sa kanilang pag-aaral.
Ang tatlo ka mga eskwelahan halin sa Barasananba sa Tobias Fornier, Antique National School sa San Jose, kag General Leandro Fullon Fabrica Campus sa banwa kang Hamtic. Para sa Coop Patrol, Peter Saldivar.